Pasikat pa lang po ang araw. Papunta tayo sa east. Ayan. Ganda ng sikat ng araw. You know, morning po mga ka-Arv. siyete na umaga. Malamig po ngayon, minus twelve.
Now take exit twenty-seven on the right.
Minus twelve ano, degrees. Nakita niyo sa gilid oh. Mga yelo yung puno, nagyeyelo.
In two hundred meters, turn left onto County Road thirty-four.
So marahil po nagtatanong kayo kung ano ba yung dapat.
Now turn left onto County Road thirty-four.
Fluent sa English or na darating dito or basic English, okay na yun. Yan po yung ano pag-uusapan natin ngayong umaga ng Thursday. Pero malamig po yan. Kumusta po kayo? Oh? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Medyo ano ngayon, uh, malamig. Aga maglamig po ngayon kasi nag-snowstorm eh. Two days ago kaya malamig. So ano po ba ang ano dapat? Basic English? Fluent ba kaagad pag darating dito sa Canada? May, ako po base sa experience ko, advantage po pagka fluent ka sa English na darating dito. Pero yung basic English po, yung nakakaintindi ka, tas nakaka-communicate ka, nakakasagot ka ng ano, ng uh, pag kinausap ka ng mga Canadians o yung mga English speaking uh, na tao po dito, tsaka sa application nyo, sa pag-apply nyo ng trabaho, okay po yun. Kasi po, yun po yung ano, yung uh, mode of communication, isa sa mga language po dito sa Canada. Pangalawa po ay ang French. Sa mga hindi po nakakaalam, ako hindi ko alam na, ang alam ko lang, ano, uh, English lang. Nung nasa Singapore ako, kaya sabi ko, walang problema. Hindi tulad sa Singapore na, ano, na Mandarin, di ba? At marami pang ibang uh, Chinese language sa ano eh, sa may Hokkien, you know, so kaya po, ano, medyo mahirap din doon, may sari, yung lalo na ang Mandarin, ang Chinese language, mahirap po yun eh.
So nung magpunta ako dito, sabi ko, ayos, English. Sabi ko kahit paano, ano, makakasurvive, sabi ko ganyan. No, nung malaman ko na nag-research po ako, dalawa po pala ang language ng ano, ng uh, Canada. Dalawa ang official language niya, yun ay ang English at saka French. Ang ginawa ko po nung bago ako lumipad papuntang Canada, sa Singapore, naghanap agad ako nung ano, nung uh, French language course kahit basic lang. At least mabigyan ako ng ano, ng idea. Pero sabi naman nung may-ari ng company na nag-hire sa akin, huwag daw mag-alala kasi English naman yung mga drawings, yung mga engineering prints, tsaka English naman ang communication sa ano, sa company. So yun, kaya pagdating ko doon, English, English nga, English nga. Pero may mga ano po, French, talagang French lang po yung language nila. Uh, medyo challenging yung time na yun, pero nag, nagtatry sila ng ano, na kausapin ako ng English. Ang kagandahan, pagka dito, marunong ka ng basic English, hindi ka mag-aalala kasi hindi rin naman sila ganun kahusay sa English po dito sa Canada. So, may ano din sila, dahil nga hindi yun yung oh, uh, dalawa yung language, so hindi sila nakafocus sa iisang language lang. So, halos pareho lang po yung um, level ng knowledge sa English. Yung iba po, dahil siguro Anglophone o yung English speaking yung parents nila, kaya mahusay sila sa English. Pero karamihan po, yung mga bilingual, tsaka lalo na yung non-English uh, speaker, yung uh, French speaking na, na mga Canadians po, hindi naman sila, mas mahusay pa nga tayong mag-English sa kanila eh. So sa akala ko, nung time na yun, di ano no, ay may, may nadagdagan na yung English uh, knowledge ko sa Singapore pa lang. Pero po nung sasabihin ko sa inyo ha, kaya huwag kayong mawawala ng pag-asa. Nung <clears throat> uh, unang sabak ko sa Singapore, as in po yung English ko ano, hindi po ako ano yung kumbaga mahusay <laughs> sa English. I mean, nagdi-dictionary ako noon, ginagawa ko dictionary, translate.
Dati nga, nag, ano pa ako, yung Tagalog English tapos English Tagalog Dictionary. Nagganon pa po ako nun. Hindi, kasi nga medyo yung panahon namin nung nineties, hindi ganun kalakas yung ano, ah, English subject sa elementary at saka high school. So, may meron ako mga kaklase, mahusay na talaga sila sa English. I think nag dahil yung school nila medyo mahusay sa yung elementary school nila. Pero ako po, <clears throat> elementary graduate, hindi ganun ka ma, ma, maano po yung English ko. High school, uh, university, pag engineering ka naman, medyo konti lang ang ano, ang uh, kumbaga, ang English mo dyan, science, math. Uh, yan, mostly science, math. So, hindi siya converse. Oh, yun, may, may English ba kami? Hindi ko na matandaan kung may, may English kami. So, kaya ano po, uh, yung foundation ko nung bago ako uh, nakapagtrabaho, first job ko sa Pilipinas, kahit hanggang nakapunta na ako ng ano, ng Singapore, mahina pa rin po yung ano ko, yung uh, English uh, speaking, listening, writing, mali-mali pa rin grammar ko nun. So ano po, uh, huwag kayong mawawala ng pag-asa na ay, mahina ako sa English. Ang mahalaga kasi dito, matanggap ka, magkaroon ka ng status, magkaroon ka ng work. Ang language, as long as nakakaano ka, nakaka pag-communicate ka. Yung sinasabi ko dapat fluent ka kapag ka ang posisyon mo na po ay ano, medyo mataas na. Halimbawa, yung most, most of the time nakikipag-communicate ka sa sa mga kasamahan mo sa production or uh, ang linya ng trabaho mo ay sa service, mga ganun po, no. Kailangan po ano, medyo fluent ka, no. Uh, at yun ay natututunan po. Yun po ang good news. Ganda ng ano, no? Ganda ng kapaligiran. Ayun po. Dito may ano, totoong Christmas tree yan. <laughs> Sa Baguio lang may ganyan eh. Yan po, puting-puti. Yan po yung after two, ano, two days ago na, na winter storm.
Aga po nag-winter storm ngayon, December. Usually po yan, ano, na January. Naalala ko, nakwento ko na to eh. Dumating ako dito January eighteen. Winter storm po, nung gabi. Kapal po ng snow, siguro mga dalawang, dalawang ruler ang taas po. Mga halos isang metro ang kapal ng snow na lumapag. January eighteen po yun, twenty fourteen. So natuto ako ng Eng-, paano ako natuto ng English? Sa trabaho na po. Sa trabaho na po ako natuto. So una sa, sa Samsung kasi yung mga Koreans ang medyo may, marunong po sila mag-English, yung mga expat namin. So doon po ako natuto. Tapos sa reporting, English po kasi ginagamit namin pag naggagawa ka ng report. Doon na unti-unting natuto kasi kailangan mong mag-ano eh, mag, uh, magbigay ng, ng konting explanation sa mga report, sa weekly, monthly, yearly report. Meron ka pong ano doon na may dapat kang sabihin. So ano yung improvements, ano yung corrective action, ano yung dapat, uh, ano yung pagkukulang, so sa na mga nakaraang buwan, week, or year. So ganun po, no. Doon na, doon ako nag-umpisa. Tapos nung nagpunta sa Singapore, lalong na ako natuto kasi talagang pure English na kasi ano na eh, American company yung pinasukan ko, U T C Aerospace Systems. So, mga Singaporean English, ang drawing English. Pag nag-report ka sa U S, English din po. So, doon po na nahasa. So, ang ginagawa ko, uh, meron na yata nung ano eh, Google Translate. Meron na po yata. So, ganun ginagawa ko, no? Tinatranslate ko. Tsaka ano, uh, thesaurus, synonyms, uh, yun, kung ano yung ibang word. So, nadadagdagan yung ano ko, English words ko. Tapos, may ano pa yun eh, may grammar check pa yung ano, yung uh, Microsoft nun eh. So, pag gumawa ako ng ano, ng uh, email, nagsulat ako, O gumawa ako ng report, ginagamit ko yun. Although hindi siya ganun ka, ano, ka-efficient, pero natut-, natulungan ako nun na <laughs> madagdagan yung ano, yung alam ko sa English. At saka syempre dapat uh, ginagamit mo sa language, kahit anong language, dapat ano, uh, gamitin mo. Gamitin mo yung language, uh, makipag-communicate ka gamit ang language na yun. Ngayon, at saka yung listening, listening, understanding, tapos pag hindi mo pa alam, i-translate mo. Pag alam mo yung spelling,
In two kilometers, bear right onto Chenail Boulevard.
i-translate mo siya para maintindihan mo yung ano, yung word sa ibang language. Ayan po, yun ang ginawa natin. Tapos ngayon, ano, ah, yung ano naman, yung Grammarly. Grammarly naman ang ginagamit ko ngayon. Ngayon ginagamit ko pa rin. Kasi ano eh, maganda po siyang uh, application, Grammarly. Automatic niyan chine-check yung ano, yung yung ano mo, uh, sentences. Tapos pagka nakikita mo yung ano, construction, kung ano yung tama. Pag gumawa ka ng sentence, nakikita mo yung construction. Tapos pag sa pronunciation, meron naman yung ano, yung speaker, 'di ba sa translate, pwede mo i-press yun para maano mo yung kung paano ipo-pronounce yung word na yun sa English. So ganun po ako nag-ano. Tas dictionary, nag, nag-install ako ng app sa computer tsaka sa cellphone ko. So pagka may nakita akong bagong word, inaalam ko kung ano yung meaning. So dun po nadagdagan na nadagdagan yung ano ko, yung uh, English words tsaka sa grammar ko, no. At tsaka syempre ano, yung will mo na matuto talaga. Ngayon pag, yun nga lagi ko sinasabi, no, pag sinabi mo, ay hindi ko kaya yan, ay hindi mo talaga kaya, itigil ka na. Pero pag sinabi mong, paano ako matututo, paano madadagdagan yung alam ko, eh di magko-continue ka ng ano, pag, uh, paghahanap ng way para matuto ka. So ganun po sa, sa buhay, huwag susuko kagad.
Kailangan talaga maging ano tayo, yung um,
Now bear right onto Chenail Boulevard.
huwag tayong masyadong ano, yung parang manghihinaan agad ng loob. Kasi sa buhay po, punong-puno tayo ng pagsubok. Kaya, at doon naman tayo pinapatatag eh. Huwag laging susuko, laban lang, gawin muna yung ano, yung uh, pwede nating magawa kaysa mawawalan agad ng pag-asa. So isa yan sa ugali <laughs> ng ano, ng mga Canadians, mga ano sila, cry baby tawag namin mag-asawa. <laughs> Cry baby, ibig sabihin reklamo ka agad, hindi na hindi kaya, na mahirap yan, hindi mo pa nga nasusubukan eh. Paano po kasi sila, hindi tulad natin na sanay sa hirap. Kumbaga pinanganak sila,
In two hundred meters, turn left onto John Street.
magan- maganda na po yung buhay kahit paano nila. Dahil ano, uh, ma ano po yung bansa nila eh. Mayaman po yung bansa nila.
Now turn left onto John Street.
Kaya hindi sila nakaranas ng hirap na dinanas natin sa Pilipinas. Eh tayo, ano, batak tayo sa hirap po. Kaya tinatawanan lang natin yung mga <laughs> maliliit na problema nila. Minsan pati ano, yung kasamaan ko eh. Problema niya paano mabibili yung toys. Ilan ta- forty, forty years old na po yun, forty-three. Ang pinoproblema niya, toys collection niya. Di ba? Sabi ko, mga, sabi ko nga sa kanila, yung mga, mga ano, stress niyo dito, yung mga sinasabi niyong mental health issue, hindi uso sa amin yan. <laughs> Sabi namin, sabi namin ganun. Dahil everyday stress ka dun sa Pinas eh. So, paano ka pa magkakano? Eh, kailangan mo dun sumu- mag-survive ka. Ay, ganun. Kaya yung stress niyo dito, ano, sisiw sa amin yung mga Pilipino, sabi kong ganun. Dahil sa hirap ng dinadanas namin sa Pilipinas, sabi kong ganun. Kaya po ano, ang payo ko sa inyo, no? Ano, uh, kuha muna ng status dito sa Canada. At huwag pong uutang para makapunta sa Canada. Lalo, lalo na kung di kayo sigurado po, no? Dahil ano po, nai-stress kayo pagka ginawa niyo po yun. Unless sure na kayo na magkakaroon kayo ng magandang kinabukasan Sa pag-utang at pagbenta nyo po ng uh, ari-arian nyo dyan sa Pilipinas, no? Kumbaga, huwag nyo pong i- ihuhulog sa isang basket o isusugal lahat pagka, pagdating po sa life decisions. So, yun muna po, no? English, basic English, okay lang yan. Mahalaga po may ano kayo. Uh, pag matanggap kayo dito sa Canada, madaling matutunan po ang English. Sunod nyo na lang yung French pag nandito na po kayo. Kung gusto nyo po, no? May, kasi medyo mahigpit lang naman sa ano, sa Quebec. So yun, iwasan nyo yung Quebec. Kasi kailangan nyo pong kumuha ng ano doon, ng uh, cert, uh, French language uh, certificate na fluent kayo sa ano, na okay kayo sa French. Eh medyo ano po yun, no? Hindi po ganun kadali kumuha ng French. Ako nga hindi pa hindi pa ganun kahusay po sa French eh. So iwasan nyo po yung Quebec. Uh, unless mahusay po, marunong po kayo mag-French. Basic lang, basic English okay lang po basta nakakasagot kayo sa ano. Kailangan mo lang naman yung matutunan minsan kasi ano eh, nambubuli yung mga ano, English speaker po, no? So pag rude, kakausapin, mahirap sumagot pagka hindi ka mahusay sa conversational English, di ba? Yun lang naman ang magiging issue dyan. Pero sa work, pagka marunong ka ng basic English, yung baga hindi ka, kumbaga na ano yung nabablock, no? Nakakasagot ka, no? Okay lang po yan. Fluent in, sa English, to follow na lang po. Dagdagan niya na lang, dagdagan yung ano niyo. So yung muna po, no? Medyo late tayo ngayon dahil ano, late tayo nakalabas. Pero hindi naman late sa meeting. Laban lang po sa buhay at tuloy-tuloy lang, dasal lang po. Work hard, uh, work hard and play harder. Hanggang sa muli po. Salamat sa pagsubaybay sa Harv T V. God bless.